Hello, welcome back, welcome, welcome back. Super Mom is back. Ayan, naghiwa ko ngayon ng sibuyas, bawang, at pil at siling malaki guys. Ayan, nilagyan ko din yan ng, ng olive oil at ilagay ko sa ilalim ng puron.
Oh no.
Meron din po yung mint powder. Ayan po, at naghiwa naman ako ng maliliit na sibuyas para po sa isang kawali at igisa-igisa yan, igisa-igisa hanggang sa pumula po. At ayan na guys, itong ating ano, nilagay ko na sa blender kasi be-blend muna. Yan, lagyan ko din ng pang spices, Arabic spices guys, and nilagyan ko ng asin. And nilagyan ko pa rin po yan ng lemon juice. Ayan, lemon juice yan guys. Lemon, lemon, lemon. And ayan po, tatakpan na natin yan at biblender na natin guys.
Oh no.
Ay, meron pa pala tomato paste, wala yun guys. Ayan, iikutin na natin after that. And then, ayan, ikot-ikot para minikos-mikos mo lang ang aking buhay. Ayan guys, hinalo-halo na, nilagay na sa kawali para mix-mix together. At yan na nga guys, nilagay ko na ang kanin. Parang mas masarap ang buhay kapag ka may kanin guys. Ayan, halo-haloin mo, parang ikaw pinapaikot mo ako. Ayan <laughs> guys, ang pula-pula, parang pagmamahal ko sa iyo kasing pula ng aking kanin na ito. Ayan na po ang mga hugot ni Super Mom. Ayan, imikos-mikos lang natin yan guys para magsama-sama ang kanyang lasa and kulay. At ayan na nga guys, nilagay ko sa ilalim ng puron yung aking chicken na yan, na inihaw ng konti. And namula na, kaya nilagay ko na ulit sa kanin sa ibabaw po guys. At nilagyan ko ng kaspara sa ibabaw guys. Then nilagyan ko po yan ng, ng oh, ah, olive oil. Oh yes, olive oil guys. Hindi ko nyo na pinakita kasi baka naman na, na late. <laughs> Ayan na po ang ating chicken, ano to, Matchbox, aywan ko lang kung anong tawag dito guys. Basta yun na yan. Yun na nga yan guys, sa ibabaw ng kanin. And mapulang mapula yan guys ngayon na naluto na. Ngayon po ay hindi ko na na maipakita sa inyo na aking sasandukin kasi hindi pa naman po siya in-in, kaya nakalagay pa po siya sa ilalim ng oven. Ayan guys, ilalagay ko pa yan sa ilalim ng oven. And guys, thank you for watching. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe.